Ang hirap talaga maging Dyosa. Kailangan laging nakaayos. Magpapaload lang ako. Siyempre hindi kailangan kung ano-ano lang ang suot. Magpapaload ako. Siyempre, siyempre hindi kailangan kung ano-ano lang ang suot. Dapat kailangan magan maging maganda. Kailangan laging presentable sa tao ang mga Dyosa. Kailangan lagi akong maging maganda. Hi everyone! Magpapaload ako. Ha? Ano ba yan? Walang load. Grabe naman kayo. Nag-outfit pa naman ako. O, naka... Ano ba yan? Nag-outfit pa naman ako para magpa-load. Tapos wala. Ano ba yan? Diyos ko, sayang yung outfit ko. Walang load. Ano ba yan? Diyos ko, paano ako makakapag-load? Diyos ko, magsara, magsarado ng tindahan nyo. Kung wala pala kayong mga tinda.